Ang sad truth ng pag-iipon ay hindi ka aasenso sa pag-iipon. Sa akin, ang pag-iipon ay nakatulong siya para magkaroon ako ng disiplina sa paghawak ng pera at pag-manage ang sa aking sweldo. Pero ang pag-iipon sa akin ngayon ay hindi siya nakakatulong sa pag-asenso ng buhay. Kung gusto mong maging successful sa iyong kaperahan, dumami pa siya, hindi talaga pag-iipon ang kailangan mong gawin. May dapat gawin ka sa ipon mo. Hi, kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie Ramos Luis, isa po akong public school teacher. Ang naging turning point ko kung bakit nasabi kong hindi ka aasenso sa pag-iipon, dahil minsan nakita ko yung nanay ko, ubos na yung ipon niya dahil nag-expand siya ng kanyang boarding house. That time, wala pa akong boarding house. More on stable job ako. Until, sabi niya sa akin, ubos na yung ipon niya. After a month, nakita ko sa kanya na bumalik na yung pera niya. Yun ang nakakapagtaka para sa akin. Naunahan ko na siyang nag-ipon, pero biglang mas lumaki pa yung ipon niya. Wala naman siyang stable job. After a month ulit or a years, ay nakapag-ipon na ako ng six digits. Sabi ko, gayahin ko rin yung pagpapatayo niya ng boarding house. Tapos, nakautang pa ako sa kanya kasi kulang. Doon ko napagtanto na pala, kulang pala yung ipon ko now na I'm trying to invest. Tapos, konting utang ulit sa bangko para madagdagan kasi nga pag nagpatayo ka ng bahay, di ba, hindi mo ine-expect yung mga unexpected na expenses. So, ang nangyari, natapos yung boarding house, doon ko napagtanto na bumabalik yung inutang ko, nabayaran ko na yung utang ko, and then bumalik pa yung ipon ko. That's what I learned, na ang ipon pala ay you use for expansion. Nang gagamitin mo sa ipon mo ay to revolve para kumita pa lalo. Kasi kung i-stay mo yan sa bangko, nagde-depreciate ang pera. Pag ikaw ay nag-ipon sa bangko, yung interest niya, ewan ko kung meron siyang one percent annually. Pero kung gusto mong kumita, hindi yun. Kasi every year, nag-i-inflation rate, bumababa yung value ng pera. So, dapat ang ipon mo, ini-invest mo para kumita pa siya lalo at inilalagay mo sa, in, uh, sa isang business. Let your money work for you. Hindi mo dapat ini-stay doon, hindi mo pinapagalaw. Kasi wala ka rin na makukuhang interest o hindi siya dodoble kung sa bangko mo lang ilalagay. Napagtanto ko na ang tulong pala ng pag-iipon ay for emergency fund. Kung meron kang unexpected na pagkakagastusan, doon mo ilalagay para hindi ka na uutang ulit. Another is for your protection. In case na ikaw ay mag-resign or nawalan ng trabaho, at least may backup ka na hindi ka mai-stress na paghahanap ng pera for your family, lalo na kung ikaw yung breadwinner. And isa pa, kaya sila naglalagay itong mayayaman or mga successful sa bangko is for their monthly expenses. Doon nila nilalagay kanilang tuition fee, yung binabayaran nilang kuryente, basta pang monthly expenses. Ang ipon ay hindi po masama. Kaya lang kailangan nating Yung pera para ito ay dumami. Ang kalaban kasi natin dito is natatakot tayo mag-take risk. Ang isa lang na aral ko, if you want to have a business, bawa if you have one hundred thousand, wag mong i-all in yung one hundred thousand mo. Kunin mo lang yung ten thousand, itry yung business. And then sa investment, hindi dapat iba ang magmamanage dun sa pera mo. Dapat ikaw ang magmamanage kasi kung binigay mo na yung pera mo sa iba, considered mo na yon na wala na yung pera mo. Dapat kung ikaw ay mag-i-invest, aralin mo muna bago ka papasok. Kaya ako, pumasok ako sa boarding house kasi may mentor ako eh, yung nanay ko. Gusto ko lang mag-iwan po sa inyo ng isang motivation na Bible verse. Sabi niya sa Matthew twenty-five twenty-nine, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Tatandaan natin na ang pera na nasa atin ay dapat palaguin. Kasi kung marunong tayong magpalago ng pera, mas bibiyayaan pa tayo ng Diyos. Kasi ang taong hindi marunong magpalago ng pera ay baka mawala pa sa kanya. Ito po yung principle ng stewardship na binigyan ng isang talento yung isang tao pero tinago niya lang sa ilalim ng lupa at nakita ng Diyos na hindi niya ginamit ito para lumago ang kanyang buhay. So kinuha ng Diyos. That's why kung meron tayong ipon, dapat marunong tayong paikutin ito. Huwag matakot mag-take risk, basta aralin lang para malesan yung risk. So, yan po muna. Sana may natutunan po kayo sa video na ito. See you po on my next vlog. Paalam po muna.